Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tinig ng Diyos dapat dinggin kahit nang ayaw pumansin. Ang salmong ating pinagninilayan tila ba pinapatungkulan ang mga pangyayaring nagaganap sa ating lipunan at simbahan. Sa nakaraan, maaaring sa kinabukasan, ngunit higit sa lahat sa ating kasalukuyan. Ayon sa awit, maraming tao ang tila ba sa mga mabubuting salita ay puspos, inuusal yaong mga banal na utos ng Diyos. Kanilang paksa ay tungkol sa tipan, ngunit sa katotohanan ito ay mga pangungusap lamang, sapagkat kapag sila ay itinutuwid, agad silang nagagalit. Ibig sabihin, utos ng Panginoon nananatili lamang sa bibig at sa kalooban at buhay ay hindi sumasapit. Sa katotohanan, sa kanilang bawat araw, tila wala namang puon na sa kanila ay nakatanaw. Kaya kanilang kaibigan ay mga magnanakaw, ang mga mapang-apid kanilang kaulayaw. Umaayon ang dila sa masasamang sasabihin, sa kanila ay baliwala ang gawang magsinungaling. Sa sariling kapakanan, kaya nilang sumaksi ng kamalian. Maging sa tunay na kapatid, sila ay nagbibintang, kapintasang ang iba ay pinaparatangan. Tila walang puso sa kasamaang nagawa ay walang pakialam. Sila ay magkakaibigan sa paggawa ng kasalanan. Sa Ebanghelyo, ganitong mga uri ng tao ay nakaharap din ni Kristo. Tulad ng mga Pariseyo, wari ba'y mga puting-puting nicho, puno naman pala ang damdamin ng mga buto ng mga patay na tao. Mga punong pari maging mga Saduseyo, gamit ang utos ng Diyos sa pagtuturo, ngunit kasawian ni Jesus ang tuwinang laman ng kanilang puso. Siya'y kanilang isinakdal, kaya't sa krus ay naipako. Namatay at sa libingan, doon siya nagtungo. Ngayon ang ating himig ay nag-aanyaya sa atin. Muling siyasatin ang ating mga loobin. Maunawaan mga kamaliang gawi ng buhay natin. Huwag magkunwari, maging tapat sa mga sariling damdamin.
Atin namang nalalaman na ang Panginoon ay hindi mapaglalalangan. Pati ang ating mga sariling pagkatao, di naman din natin maloloko. Paikot-ikutin man ang ating mga ligaw na ulo. Alam ng Maykapal ang ating pagkataong totoo. Siya na sumisiyasat sa laman ng puso. Kaya ang ating salmo, tayo ay tinatawag na magpakatotoo. Kung ano ang laman ng puso, ayun sana ang makita ng tao. Kung sakali man kalooban ay nasa kadiliman, sa harap ng madla ipakita ang pagsisisi at sa Diyos ay humingi ng kapatawaran. Sapagkat pananampalataya hindi dapat manatili lamang sa salita. Ito ay dapat makita sa araw-araw na gawa. Nawa ang nasa ating loob at isipan ay pagsunod natin sa Panginoon ng banal na tipan. Ito ay isang kabutihan na kailangang maging laman. Makita sa ating pamumuhay ang Maykapal na ating pinananaligan. Pagsunod sa kalooban ng Panginoon, nawa sa daigdig ngayon ay masaksihan sa pamamagitan ng mga nilalang na sumusunod sa makalangit na kagustuhan. Tayo ay inaanyayahan, mabuting balita ay dalhin, sana lahat ng tao ay ating abutin. Sa pamamagitan hindi ng mga salita na maituturing, ngunit higit sa lahat, ng isang buhay na puno ng kabutihan at panalangin. Ang ating awitin sa lahat ay may nais sabihin. Tinig ng Diyos dapat dinggin kahit nang ayaw pumansin. Sila sa Maykapal na malayo ang tingin. Hindi lamang dahil nais ng Diyos siya ay mapansin. Higit sa lahat, nais niyang paigtingin kaugnayan ng pag-ibig sa atin. Ito ay para na rin sa ating kabutihan at pati na rin sa ating kaligtasan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.